Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Hello sa mga tagapakinig! Ako si Elisa. Guidance counselor ako sa isang school dito sa bayan. Sabi nila, magaling daw akong makinig, marunong magpayo, at kalmado sa lahat ng bagay. Pero minsan, nakakalimutan ng mga tao na kahit ang tahimik, marunong din mapagod. Araw-araw pareho ang takbo ng buhay ko. Gigising ng alas sais, maghahanda ng almusal, papasok sa trabaho, at uuwi sa isang bahay na laging malamig at tahimik. Si Thomas, asawa ko, ay tatlong taon nang nagtatrabaho sa abroad. Oo, nagpapadala siya buwan-buwan, pero ang mga tawag namin ay puro tanong na walang laman. Kumain ka na ba? Okay naman ako. Ingat ka dyan, yun lang. Walang ligaya, walang kwento. Para kaming dalawang tao na nasa iisang bubong pero magkaibang mundo. Isang hapon, tumawag si Thomas. Seryoso ang tono niya. Honey, may pakiusap ako. Pwede bang tumira muna dyan si Rico? Magre-review kasi siya para sa board exam niya at malapit na sa inyo ang center. Si Rico? Tanong ko, bahagyang nagulat. Yung pamangkin mong anak ni Kuya Tony? Oo, siya nga. Ilang buwan lang. Promise, hindi ka niya istorbohin. Wala naman akong dahilan para tumanggi. Mag-isa lang ako sa bahay at sa totoo lang, baka sakaling may magpuno ng katahimikan dito. Dumating si Rico kinabukasan, may dalang malaking backpack at isang ngiti na parang ilaw sa madilim na kwarto. Tita Elisa! Ang tagal na nating di nagkikita. Napangiti ako. Ang laki mo na. Dati, takot ka pa sa ipis. Ngayon mukhang ikaw na yung kayang magpatakbo ng bahay. Tumawa siya. Hindi naman po ganon. Pero salamat sa pagpayag niyo na tumira dito, tita. Promise, tutulong ako sa gawaing bahay. At totoo nga, ilang araw pa lang, ramdam ko na ang pagbabago sa paligid. Maaga siyang nagigising, nagkakape habang nakikinig ng music. Minsan, hinahainan niya ako ng almusal kahit ako dapat ang gumagawa. Para makapagpahinga ka naman, tita, sabi niya minsang may nilutong itlog at tinapay sa mesa. Hindi ko maiwasang mapangiti. Matagal ko nang nakalimutan kung anong pakiramdam ng may kasama sa umaga. Lumipas ang mga linggo at naging bahagi na ng araw ko si Rico. Nag-uusap kami habang nagluluto, nagtatawanan kapag pumapalya ang internet connection, at minsan, nagkakape sa veranda habang nakikinig sa ulan. Minsan naiisip ko, ganito siguro ang pakiramdam ng may anak na lalaki.
Pero sa bawat araw na lumilipas, may kakaibang bagay na hindi ko mabigyang pangalan. Isang beses, habang pinupunasan ko ang mesa, naramdaman kong nakatingin siya sa akin. Hindi yung basta tingin ng paggalang, kundi yung tingin na parang may gusto siyang sabihin pero pinipigilan. May kailangan ka, Rico? Tanong ko, hindi tumitingin. Wala po, sagot niya, sabay ngiti. Ang bait niyo lang talaga, tita. Hindi ko alam kung paano ako makakabawi. Napangiti ako pabalik, pero may kung anong gumuhit sa dibdib ko. Isang init na matagal nang hindi ko naramdaman. Isang gabi, alas dos na, gising pa rin ako. Hindi ko alam kung bakit. Siguro nasanay akong may tahimik na kasama sa bahay. At ngayong tahimik ulit, parang may kulang. Habang dumadaan ako sa hallway, napansin kong nakabukas ng bahagya ang pinto ni Rico. Lumapit ako para isara, pero bago ko pa magawa, may narinig akong mahina, parang bulong mula sa loob. Elisa. Parang may kumalabog sa dibdib ko. Napaatras ako, halos hindi makahinga. Paulit-ulit niyang binanggit ang pangalan ko, mahina, parang panaginip. Hindi ko alam kung maririnig ba yon ng Diyos o ng demonyo, pero ako lang ang nakarinig. Pinilit kong huwag mag-isip. Siguro nagpanaginip lang siya. Siguro may kakilala siyang Elisa sa review center. Siguro lang. Pagbalik ko sa kwarto, pinatay ko ang ilaw pero hindi na ako nakatulog. Sa bawat pagdilat ko, naririnig ko pa rin sa isip ko yung bulong niya. Kinabukasan, hindi ko siya kayang tingnan ng diretsyo. Pero si Rico, parang walang nangyari. Nakangiti pa rin, masigla. Parang wala siyang sinabing ikinagulo ng mundo ko kagabi. Good morning, Tita Elisa! Bati niya habang nilalatag ang agahan. Ngumiti ako. Pilit. Good morning. Maaga ka na namang nagising. Wala lang, gusto ko lang masabayan kang kumain. Ang simple, pero may kung anong mensahe sa likod ng mga salitang yon. At doon ko napagtanto, hindi na ako sigurado kung kaya ko pa maging tahimik. Ang bahay ko, na dati kong sandigan ng kapayapaan, biglang naging lugar ng mga tanong at kaba. Ang katahimikan, hindi na nakakaaliw, nakakatakot na siya. At doon, sa gitna ng isang ordinaryong umaga, unang nabasag ang payapang mundo ni Mama Elisa. Simula nung gabing narinig ko ang pangalan kong binubulong ni Rico, parang may nag-iba sa paligid. Ang bahay na dati puro katahimikan, ngayon ay may tunog na kakaiba. Mga hakbang, mga ngiti, mga titig na hindi ko alam kung saan nanggagaling. Hindi ko man aminin, pero simula noon, naging magulo na ang loob ko. Kinaumagahan, binigay niya sa akin ang tasa ng kape.
"Good morning, Tita Elisa," sabi niya. Ang mga mata niya, diretso, parang walang tinatago. "Salamat," sagot ko, pilit na kalmado. "Maaga ka na namang nagising." Ngumiti siya, sabay sabi, "Masarap po kasi ang umaga kapag kayo ang unang nakikita." Tumawa ako, pero hindi yung natural. "Bola," sabi ko, sabay iwas ng tingin. Ayokong makita niya kung paano ako biglang namula. Pero kahit umiwas ako, ramdam ko pa rin ang mga mata niya. Mainit, mapanuri, at parang humihingi ng sagot sa tanong na hindi niya masabi. Araw-araw, may bago siyang ginagawa na nakasanayan kong hintayin. Ang katok sa pintuan tuwing umaga. "Tita, kape." Maririnig ko, sabay ang mahinang pagtawa niya. Noong una, napipilitan pa akong bumangon. Pero habang tumatagal, para bang gusto ko na ring marinig yung boses na yon. Kapag dumarating akong pagod mula sa trabaho, nandyan siya. Nagluluto, naglilinis, nagtatanong kung gusto ko ng kape. Minsan, naiisip ko, siguro ganito yung pakiramdam ng may anak. Pero sa tuwing pinipilit kong paniwalain ang sarili ko, may kumukontra sa dibdib ko. Isang uri ng init na hindi dapat naroon. Isang gabi, naglalaba ako sa labas nang bigla siyang lumapit. "Tita, tulungan ko na kayo." "Wag na, kaya ko naman." Ngumiti siya sabay kuha ng planggana. "Hindi po, baka mapagod kayo." At bago ko pa matutulan, naroon na siya sa tabi ko, pinipiga ang mga damit habang nakatingin sa akin. Sa bawat sandaling lumalapit siya, parang humihina ang boses ng mundo. Dalawang taong naglalaba sa dilim. Simple lang, pero sa pagitan namin, may apoy na tahimik na nag-aalab. Isang hapon, habang nasa review center siya, naisip kong linisin ang guest room. Habang inaayos ko ang mesa, napansin kong may notebook na nakatago sa ilalim ng ilang papel. Nang buksan ko, para akong napako. Mga drawing ng mukha ko habang nakatingin, habang nakangiti, habang nagluluto. Puno ng detalye, puno ng damdamin. "Rico," mahina kong bulong. Hindi ko alam kung anong mararamdaman, takot, hiya, o kilig? Nang gabing yon, hindi ako mapakali. Paglabas ko sa kwarto, nakita ko siyang nakaupo sa sala. Tahimik. Parang may alam. Dala ko ang sketchbook. "Rico," sabi ko, pinipigilan ang panginginig ng boses ko. "Ano to? Bakit ako lang ang laman nito?" Tumayo siya, dahan-dahang lumapit. "Hindi ko alam kung paano ipapaliwanag, tita. Hindi ko naman sinadya."
Pero sa bawat araw na nandito ako, kayo po yung naiisip ko. Pamangkin ka ng asawa ko. Sagot ko, halos paos. Alam mo bang kasalanan to? Alam ko, mahinahon niyang tugon. Pero mali ba talagang mahalin yung taong nagpapaalala sa akin kung anong ibig sabihin ng tahanan? Hindi ko alam kung galit ako o natatakot. Ang totoo, natakot akong totoo yung narinig ko. Simula noon, hindi ko na alam kung saan ako titingin. Kapag magkasama kami sa hapag, parang bawat sandok ng kanin ay may timbang. Kapag nagkasalubong ang mga mata namin, ako na mismo ang unang umiwas. Pero kahit umiwas ako, nararamdaman ko pa rin yung mga titig niya. Mainit, mapanatag, at nakakahila ng loob. Isang gabi, habang naghahain ako ng hapunan, bumulong siya, "Tita, minsan naiisip ko, kung ibang panahon lang siguro tayo nagkakilala, baka hindi ganito kahirap." Napatingin ako sa kanya. "Rico, huwag kang magsalita ng ganyan. Eh paano kung totoo?" Tanong niya, diretso. "Paano kung ayaw ko nang itago?" Hindi ako nakasagot. Tumalikod ako, pilit pinapatag ang boses. "Kumain ka na lang." Pero sa salamin ng cabinet, nakita kong nakatingin pa rin siya. Mata sa mata, walang takot, walang pagsisisi. Kinagabihan, nagsara ko ng mga bintana, sinubukang kalimutan ang lahat. Pero habang pinapatay ko ang ilaw, narinig ko ang mga hakbang sa pasilyo. Mabagal, marahan, papalapit sa pinto ko. Huminto ito sa tapat ng silid ko. Hindi ako gumalaw. Hindi rin ako huminga. Ilang segundong katahimikan. Tapos, marahang narinig ko ang boses niya mula sa labas. "Good night, tita." Pagkatapos nun, unti-unti siyang lumayo. Ang mga hakbang niya palayo, pero ang epekto niya naiwan sa dibdib ko. Naupo ako sa gilid ng kama, pinilit kong kalmahin ang sarili. Kung wala akong kasalanan, bulong ko, bakit ako kinakabahan? At doon ko napagtanto, ang problema, hindi na katahimikan. Ako na mismo ang kaguluhan. Lumipas ang ilang linggo matapos ang gabing, narinig kong bumati siya ng "Good night, tita." Akala ko, unti-unti nang babalik sa dati ang lahat. Nalilipas din yung mga titig, yung kaba, yung lihim na hindi ko kayang banggitin kahit sa sarili ko. Pero hindi pala ganon kadali kalimutan ang bagay na pilit mong itinatanggi. Isang Martes, mas maaga akong umuwi mula sa paaralan. Wala nang klase at gusto ko lang magpahinga. Tahimik ang bahay, pero mula sa sala, may naririnig akong mahina. Isang musika. Mabagal, parang himig ng lumang awitin. Dahan-dahan akong lumapit. Nandoon si Rico, nakatayo sa gitna ng sala, nakabukas ang kalahati ng polo niya, hawak ang laptop habang nag-e-ensayo ng presentation.
Nakakunot ang noo, seryoso, pero may kung anong lambing sa paraan ng pagkilos niya. Hindi niya alam na pinapanood ko siya. Ang bawat galaw niya, parang mabagal sa paningin ko. Ang paghaplos niya sa buhok habang nag-iisip, ang pagtiklop ng manggas, ang ngiti niyang kusa lang lumalabas kapag tama ang sagot niya. Para akong naipit sa pagitan ng paghanga at kasalanan. Rico. Mahina kong sabi. Napalingon siya at agad siyang ngumiti. Tita! Maaga ka. Wala nang klase, sagot ko, pilit na kalmado. Nakakapagod magpanggap na okay ako araw-araw. Umupo siya sa sofa at kinuha ang isang bote ng wine. Binili ko po to, sabi niya, para sa celebration pagkatapos ng mock exams. Pero parang mas masarap kung ngayon ko na lang bubuksan. Rico, ngumiti siya. Konti lang, tita. Para lang mag-relax. Hindi ko alam kung bakit ako pumayag. Siguro kasi gusto kong maramdaman ulit na may kasama ako. Baka gusto ko lang ng sandaling walang guilt. Ilang minuto lang, magkatabi na kami sa sofa. Magaan ang usapan. Ah, nagbibiruan, nagtatawanan, hanggang sa ang mga tawa naming dalawa ay unti-unting humina. Tahimik, walang nagsasalita. Pero ramdam kong parehong naghihintay kung sino ang unang magsasalita o kung may dapat pa bang sabihin. Alam mo, tita, marahan niyang sabi, sa lahat ng babae sa mundo, ikaw lang yung ayokong makita na nalulungkot. Tumigil ako. Hindi ko alam kung paano sasagot. Rico, sambit ko, wag mo kong turuan ng damdaming hindi mo kaya. Tumingin siya sa akin diretso. Bakit? Sa tingin mo, hindi ko kaya magmahal ng gaya mo? Rico, huwag. Pero mahina na ang boses ko. Para bang kahit ako, ayaw ko na ring pigilan. Kinuha ko ang baso mula sa kamay niya, pero nang magtagpo ang mga daliri namin, hindi siya umatras. Salamat sa alak, sabi ko, pilit na nagbibiro. Pero hindi niya tinanggal ang kamay niya. Tahimik kaming nakatingin sa isa't isa at sa loob ng ilang segundo, parang huminto ang oras. Ang musika sa background halos hindi na marinig. Ang naririnig ko lang, yung pintig ng puso ko na parang ayaw nang tumigil. Rico, sabi ko, hindi mo alam kung anong ginagawa mo. Ngumiti siya. Alam ko, tita, matagal ko nang alam. At bago pa ako makapagsalita, lumapit siya. Hindi mabilis, hindi rin marahas, maingat, parang tinatanong pa rin kung pwede. At ako, hindi ako umiwas. Sa pagitan ng paghinga at katahimikan, parang natutunan kong makalimutan ang tama at mali. Walang ulan, walang kidlat, walang ingay. Tahimik lang ang gabi, isang gabing dapat natapos ng mas maaga. Pagmulat ko kinabukasan, maliwanag na. Tahimik ang bahay, mas tahimik pa kaysa dati. Sa sandaling iyon, hindi ko alam kung panaginip lang ba ang lahat. Pero nang maramdaman kong wala siya sa tabi ko, dun ko naintindihan.
Tumayo ako, naglakad papunta sa sala. Ang bote ng wine, kalahati pa. Sa mesa, may isang papel. Sinulat niya sa piraso ng lumang notebook. "Tita Elisa, hindi ko alam kung tama to, pero totoo. At hinding-hindi kita makakalimutan." Hawak ko pa rin yung sulat nang mapansin ko ang amoy niya, yung kolona niyang palaging naiiwan sa hangin. Parang yakap na hindi mo na maramdaman pero ayaw mong kalimutan. Umupo ako sa sofa, tahimik lang. Wala nang ligaya, wala nang musika, ako na lang ulit. Sa isip ko, paulit-ulit kong tinatanong, paano ko nagawang mahalin ang taong hindi dapat minahal? At sa bawat paghinga ko, ramdam kong may bahagi ng sarili kong naiwan sa gabing yon. Sa sandaling hindi ko na kayang pigilan ang sarili kong puso. Akala ko matapos na ang lahat, na yung gabing yon ay maiiwan na lang sa pagitan naming dalawa. Pero mali ako. Ang mga lihim, kahit gaano mo pa itago, may paraan para lumabas. Ilang araw lang ang lumipas, napansin kong parang may nagbago sa mga tao sa paligid. Sa paaralan, may mga tingin na hindi ko maintindihan, mga bulungan na humihinto kapag dumarating ako. Hindi ko agad pinansin. Hanggang sa isang umaga, may kumatok sa opisina ko, ang kapitbahay naming si Aling Cora, ang dating guro sa kabilang kanto. "Ma'am Elisa," sabi niya, may pilit na ngiti, "ang ganda niyong tingnan sa video." Natigilan ako. Anong video? Ngumiti siya, pero bakas ang panunukso. Wala naman. Sabi kasi ng mga taga-kanto, may kumakalat daw na kuha mula sa bahay niyo. Naka-curtain open yata kayo nung gabing yon. Parang may malamig na dumaloy sa buong katawan ko. Hindi ako nakakibo. Pag-alis niya, halos manginig ang mga kamay ko habang binubuksan ang cellphone ko. Ilang minuto lang, may dumating na text mula sa hindi kilalang numero. "Ma'am, may video kayo ni Rico. Kumakalat na." Nang buksan ko ang link, halos mabitawan ko ang telepono. Malabo, nanginginig, pero sapat para makilala ang sarili ko. Ang sala, ang ilaw, at ang mga kilos na hindi ko maikakaila. Dalawang anino, masyadong magkalapit para maging inosente. Ang mas masakit, mula sa anggulo ng video, alam kong galing iyon sa labas. Sa mismong bahay ni Aling Cora, ang ulo ko parang sumabog. Sa isang iglap, lahat ng itinago kong damdamin, binalik ng hiya at pangamba. Kinagabihan, habang tahimik akong nakaupo sa sala, biglang bumukas ang pinto. Si Thomas. Hindi ko alam kung paano siya nakarating agad, pero nang makita ko ang mukha niya, halos hindi ko na siya makilala.
Elisa, sabi niya, malamig pero nanginginig ang boses. Pamangkin ko yan. Hindi ako agad nakasagot. Thomas, please, pakinggan mo muna ako. Hindi ko kailangang pakinggan, sagot niya, mabigat ang bawat salita. Alam ko na ang totoo. Gusto kong lumapit, ipaliwanag, kahit alam kong walang paliwanag na sapat. Tomas, pagod na kong maghintay. Sa loob ng tatlong taon, asawa lang ako sa papel. Araw-araw, ako lang. Umiling siya. Hindi mo alam ang iniwan mo. Hindi mo alam kung anong ginawa mong kahihiyan. Anino ka na ngayon? Sabi niya, halos pabulong, pero mas masakit kaysa sigaw. At ako, hindi na babalik. Walang sigaw, walang gulo, walang suntukan. Pero yung katahimikan, parang naghihiwa ng laman. Nang isara niya ang pinto, naramdaman kong may parte ng buhay kong sumabay lumabas kasama niya. Nang gabing yon, hindi ako makatulog. Ang bawat bahagi ng katawan ko, parang nakikipaglaban sa isip ko. Bakit ko hinayaan? Bakit ko piniling maramdaman yung matagal ko nang iniiwasan? Lumapit ako sa bintana. Sa labas, maliwanag ang buwan. Naalala ko si Rico, ang paraan ng pagtingin niya sa akin, yung halimuyak ng cologne niya na minsan pa ring nananatili sa kwarto. Sa gitna ng hiya, naroon pa rin yung init. Yung alaala ng kamay niyang humawak sa akin, maingat pero totoo. Bakit mo pa ako ginising, Rico? Tanong ko sa hangin. Bakit mo pa ako pinaramdam na buhay ako? Hinawakan ko ang dibdib ko kung saan nananatili ang kabog ng gabing yon. Sa kabila ng lahat, hindi ko kayang magsinungaling. Hindi ko siya kayang kamuhian. Kasi sa gitna ng lahat ng pagkakamali, doon ko naramdaman na totoo pa rin ako. Pero kasabay ng init, dumarating ang lamig ng katotohanan. Hindi lahat ng totoo dapat ipaglaban. Alas dos na ng umaga nang marinig ko ang mahinang tunog sa labas, parang papel na isinuksok sa ilalim ng gate. Lumabas ako at kinuha ang sobre. Walang pangalan, pero pamilyar ang sulat kamay. Si Rico. Binuksan ko ito at binasa ng dahan-dahan. Tita Elisa, patawarin mo ako. Hindi ko kayang makita kang nasasaktan, pero kung babalikan ko pa yung gabing yon, gagawin ko pa rin. Kasi sa sandaling yon, ikaw ang mundo ko. Napaupo ako sa sahig, hawak ang liham. Hindi ko alam kung iiyak ako o tatawa. Kasi sa likod ng sakit, naroon pa rin yung parte ng sarili kong gustong bumalik sa sandaling yon. Kinabukasan, lumabas ako para huminga ng hangin. Naabutan ko si Aling Cora sa labas ng bakuran, nagdidilig ng halaman. Tiningnan ko siya, tahimik lang. Nang magtagpo ang mga mata namin, ngumiti siya, parang walang kasalanan. Ang bilis kumalat ng balita, ano, Elisa? Aniya. Hindi ko naman sinasadya, nagulat lang ako sa nakita ko. Ngumiti ako. Mapait. Hindi mo kailangan mag-sorry, Cora.
Ginawa mo lang kung anong ginagawa ng lahat. Ang manood. Natahimik siya saglit tapos umiwas. Naiwan akong nakatayo habang ang hangin ay parang humahaplos sa akin ng malamig. Bumalik ako sa loob. Tahimik ang bahay, tulad ng dati. Pero iba na ang pakiramdam ng katahimikan ngayon. Mas mabigat, mas puno ng alaala. Tumingin ako sa upuang madalas inuupuan ni Rico. Doon siya unang tumawa, unang nagbiro, unang tumingin sa akin ng may kahulugan. Ngayon, wala na siya. Wala na rin si Thomas. Ako na lang ulit. Umupo ako sa harap ng mesa, tinitigan ang mga kamay kong minsan niyang hinawakan. Ang tukso, mahinahon kong sabi, hindi mo kailangang hanapin. Minsan, tahimik lang siyang darating at sisirain ka mula sa loob. Niyakap ko ang sarili ko habang ang hangin sa paligid ay puno ng mga alaala ng isang gabing hindi ko na mabubura. Ang labi kong minsang ngumiti sa maling tao, ngayon ay tahimik na lang. Pero sa ilalim ng lahat ng luha, may natitirang alab. Isang apoy ng pagnanasa at pagsisisi na habang buhay ko nang dadalhin. At doon natapos ang kwento ko, hindi sa halik o yakap, kundi sa mga salitang hindi ko na masabi at sa katahimikang ako lang ang nakakarinig. Maraming salamat sa pakikinig hanggang sa susunod na kwento.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy niyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-F R C. See you in the next story. Stay tuned and take care always.